Hello mga guys, uh, ayan po, ako po ay nasa P S A niyan at ako po ay kukuha ng birth certificate. At mabilis na lang pala kumuha ngayon ng birth certificate. Kasi ayan po oh. Tingnan nyo, konti lang ang tao kaya saglit lang ang pagkuha ng birth certificate ngayon. Okay mga guys. Ayan oh, uwian na. Tapos kaagad.